Another update ganap sa napakaganda at walang kupas na si Gretchen Barretto na inirampa ang kanyang looks pagkatapos ng kanyang hair and makeup. Dumalaw ulit sina Gretchen kasama ang matalik na kaibigan kay Dr. Ivy sa clinic nito para sa kanilang skincare routine.
Hello, bakit matching kayong dalawa?
Hindi ko alam.
She picked me up. Parang terno kayo today.
We don't even talk.
Yeah. You're a twin today.
about What to wear.
Yes.
We talk about everything.
Pumasok sila sa isang room at bago umpisahan ang pagpapaganda sa kanila ay nagtsikahan muna.
I love it. Yeah. Smaller. Ang init. Kaya
Working out. Just working out.
Ini-explain ni Dr. Ivy sa kaibigan ni Gretchen ang kanilang gagawing procedure habang nakikinig lang si Gretchen sa kanila.
But it tones, it makes your arms. Kasi muscle hypertrophy minsan eh. It's twice a year or once a year. Yeah.
Kahit nakafocus ang kamera sa mukha ni Gretchen at walang masyadong makeup ay napakaganda pa rin.
Fine lines and wrinkles on the under eye area. Yeah, ayan. Which we all get, diba? Because we smile a lot. We're always...
Because we're aging.
<laughs> I'm trying to be
part of it.
Inamin naman ni Gretchen na talagang tumatanda na siya kaya kailangan alagaan ang beauty.
So, pero habang nag-i-inject, kailangan niya kalaki yung earrings niya. Kailangan may kasama magandang earrings. Para naman, maganda. Let's Of course.
Just to feel good.
Pagkatapos itry ang bagong procedure sa pagpapaganda, tiningnan agad ni Gretchen sa salamin ang mukha niya.
Glassy, it's glossy, it's radiant. Yeah, it's young, di ba? These are just because of the eye mask, the
Lalong gumaganda at nagsashine ang mukha ni Gretchen sa kanilang ginawa.
Wrinkles, those lines. You don't want the skin to look dull.
Yeah.
Look how Look how shiny, ah.
This one
Very Korean skin.
Ay,
Super shiny.
Dahil naalis ang makeup niya sa ginawa nilang radiant skin, bago umalis ay nag-lipstick muna si Gretchen.
That's a lip balm. At the same time, it gives you a little bit of a lip tint. But it's very moisturizing and hydrating.
Oh, like what you gave me.
Actually,
Mahilig si Gretchen sa mga malalaking alahas, tulad na lang ng suot niya ngayon na malaking hikaw at bracelet.
Gave me. It actually goes with the color of your lips. Yeah. But it's a light lip balm lang.
Yeah, it's nice.
Yeah.